Ah, magandang umaga po sa mga nasa istasyon po ng radyo, lalong-lalo na po sa ating uh, photographer na si kasamang Poklong na nakarating dito upang uh, makita at mabidyo yung mga pinagbibigay na relief ni Kapitan para sa lahat po ito ng kanyang kabarangay.
Kunin mo na to ah. Sino po yung isa?
Si John Rex.
Ay, oo nga pala.
Na ako pa ni Single parent.
Pirma po. Opo. Hindi, hindi pwede makalimutan niyo.
Hindi po namin ipinakikita ito upang magyabang or ano. Ang ipinakikita lang po namin ay yung pagkakaisa ng aming barangay, lalo na sa ganitong gawat na buwan. At siguro hindi naman siguro kalabisan na sabihin pa natin na ang aming punong barangay ay marunong mag-alaga sa kanyang mga nasasakupan.
Ano, ano pangalan mo? Giovanni, ano? Giovanni. Giovanni. Kayang A? Kay? Ay! Ano? One, two, three, four, five. Lima. O, pirma.
Maraming salamat po, Kapitan Ben Ruflo.
Barangay Kapitan Ben Ruflo, nagpapasalamat po kami ng buong puso sa pagbibigay po niyo ng relief. Salamat po.
Kami po ay nandito kumukuha ng relief galing po kay Kapitan Ben Ruflo. Ngayon po, apat po ito nakuha kong relief kasi po, isa sa kapatid ko, Virginia Gamis, isa sa anak ko, si Jeanette Alag, si Nelly Liwanag at saka Mirna Liwanag. Maraming salamat po.
Purok tres po! Purok tres! Dito, purok kwatro!
Manong Biale!
Tatlo, tatlo!
Wala na sa
Sa, dalawa, tatlo!
Hulyo onse, alas siyete singkwenta ng umaga, nandito po tayo sa Barangay Tampac one. At nakikita po natin ha, yung mga ipinamimigay na bigas, may kasamang kape, sardinas, asukal. At ating makakapanayam, si Kapitan Ben Ruflo. Magandang umaga, Kap!
Ay, magandang umaga rin po, Ka Diego, sa Radyo Natin Guimba.
Ayan. At uh, Kap, ilan po ba itong uh, makakatanggap ng uh, ipinamimigay ninyong uh, relief?
Eh, ito po pamigay namin, uh, six hundred na kampo yan, na Tao. Kung sino lalapit na ibang barangay, makakakuha rin. Eh, walang-wala talaga.
Ah, bukod po doon sa six hundred na inihanda nyo para sa taga Tampac uno.
Opo. Opo. Kasi panahon na ng gawat.
Eh,
Eh, alam niyo na, eh, eh, umpisa ng tanim dito, Mayo. Eh, anong buwan na ngayon? July na po. Kasi dati, August ako nagpapamudmod. Eh, matataas na po yung palay, gawat na, at wala nang kita mga taong barangay. Kaya ngayon ko ni-schedule magpamudmod ng relief para sa kita ng reaper.
eh, ayan.
Hindi na kayo dito, kumuha na kayo ng relief nyo. Punta na kayo dito. Asap. Kinig. Ah, dito siya rito. Apat. Tatlo po. Sino po yung isa? Ay, oo nga pala. Yung Rex.
Uh, last term nyo ngayon, no?
Opo, last term ko na po.
O, eh, paano kaya kapag hindi na kayo kapitan? Ah,
Eh, masusunod din po yung nakaupong kapitan po pagka kung sino upong kapitan dito sa barangay ko, Tampac uno, ganyan din gagawin niya. Kasi alam ng ta taong barangay po.
ah, ah, alam na ng taong barangay na dalawang beses nakakatanggap sila ng uh, relief, eh, no?
Opo, relief, nakita ng reaper.
Kaya eto titiyakin ng uh, susunod na kapitan na masusundan nila ang inyong uh, sinimulan.
Opo. Opo, masusundan din po nila. Alam ng taong barangay po yan.
Ayan. Mensahe po ninyo sa ating uh, mga kababayan sa buong Guimba.
Opo. <laughs>
Oh, sige po.
At sa mga nakikinig sa buong Guimba, dapat matularan din ako na gagawin nila. Yung kita ng reaper sa barangay.
Maraming salamat, Kap.
Eh, maraming salamat din po, Kadigo. Nagpapasalamat po ako sa Radyo Natin Guimba at, nan at nandito po kayo.
Dalawa. Yun, si, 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 Naomi. Mabuhat mo?
Dapat matularan din ako na gagawin nila. Yung kita ng reaper sa barangay.